Hello, what's up, what's up? Kumusta ang buhay-buhay natin lahat? Pilipinas, kumusta ka na, Pilipinas? So, kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Okay. So, ito na naman ako, guys. Ang naglilingkod sa inyo. Pizza, pizza, pizza. Karon pala. Pakita na ko sa inyo, guys, kasi ito parang siyang ang mga manok kasi ito, ang mga manok kasi, guys, diba? Pag morning, so mo hawa sila sa ilang kanang gibatugan, gipuyan, di ba? Ilang gi sa kahoy, guys, nga ilang gitungtungan, mahawa sila kay mukaon, di ba? Na whole day maglakaw-lakaw sila. So after, guys, ng paghapon na siya, pagpagabi na, nobalik na pud sila sa ilang gi patugan, di ba? So karon ipakita nako sa inyo ha ang manok, guys, nga mubatog sa kahoy, ha. So karon diri ta magkuan, diri ta maghulat, guys. Dito na side, guys, yung puno na yan, ito ang puno na to, guys, diha naay manok nga babatog. So kita naman niyo, guys, <laughs> kita naman yun na diana. Pero kani na procedure ni, guys, naay kahoy diri oh, ana, naay kahoy diha. So diha mo ang manok mo agi, guys, padulong dito sa taas. Tao na to ha. So asa ag manok? Wala ag manok, guys, pero diri ta magatubang. Hala. Namatay. Ilubong na lang na.
Chicken banana.
Chicken banana. So naay kuan, guys, kanang naang namatay nga manok.
Laban na lang.
Ah, mo nagisip on. So naay manok, guys, nga nagkuan na siya. Wala na, dili na ni kaya. So nag-left to the group na siya.
Kay di naman ni kaya. So karon at diri ta maghulat, guys. Diana mo agi ang manok padulong dito sa taas. Dito sila mobatog sa taas. Karon diri ra ta, guys, hulat tag manok kung naa pa ba'y manok nga mosaka sa taas. Ha? Naghulat ta dari. Okay? Tanaw na to kung naagi siya kay makaron arong orasa, guys, kana sila mobat mo mobatong din sa taas. So di pa man sila kay kalupad kayo. Di pa sila ka kanang naang ka direct nga molupad ba. So moagi pa gyud sila diana ng kahoya. So diri ta guys, tan-aw na to kung naay mo agi diana nga manok, okay? So maghulat ta diri, guys. Hulat ta kung naagi siya mo manok ka mabatog, ha. So lain na to, tan-aw na to. Pero sa mga nakabalo na, mga nakakita na ng mga ni ana, mga procedure kung paano sila mabatog. So comment down below, guys, kung kabalo na mo ana. Pero halos mga sa province man gud kabalo na sila. Tanaw na to, guys, ha. Dana. So na to tanaw. So, hapit naman ang oras ko. So naay ko'y manok na nakitaan. Ayan, nakita na isa. Napa isa diha, guys. So dalawa sila nga manok nga batog di sa taas. Okay, nara nara nara, guys, isa. Ayan. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Di ba may saka na sila padulong da sa kuan. Napa isa, guys, napa isa. Napa isa. Oh, na. <laughs> Oh. Oh. Ayan. Ayan, guys. Oh, diya sila padulong. Ana, sa taas. Ayan. Ayan. Ha. Ni ana nila mga kuan, guys. Kanang daily routine. Ni ana na siya. Pag morning, back, naog na sila sa morning. Dayon, maglakaw-lakaw na sila, mangitag pagkaon sa morning. Sa asa sila mulakaw, guys. Eh, pakanon, saburan sila. Dayon mukaon sila. So maglakaw-lakaw na sila kung asa dapat malakaw. Pagdating pag abot pag ato pag abot sa hapon, mga hapon na mga ning aron, sumubalik na na sila. Pag human nagkaon, guys, sumubalik na sila dire. Patong na sila diha.
Ayan. Muna lang kuan, daily routine. Pag morning, naog. Pag naog, itag pagkaon. And paghapon na, saka na po na sila, guys, pag ya. So diha na sila matulog sa taas sa kahoy. Sa taas yun na sila sa kahoy. Kay amot lang kung anong sa taas po na sila mo kanang na ang matulog o kabalo. Pero mao na gyud na ang mga manok gyud diha gyud na sa taas sila matulog sa kahoy. Pero ngano mang ang mga kuan, no? Ngano katong mga binuhi, no? Ang patong ba sila? Katong mga kuan ba, pangsabong ba nga manok? Diba naman sila kurungan nga nasa ubos ra? Ubos ra. Ibig sabihin sa ubos ra po sila matulog. Or naa sila patungan. Kaya ang mga manok manggod, guys, para ganahan siguro sila mo patong, no? No? Pag mga dagko-dagko na sila or siguro maong mopatong sila kay para dili sila madakpan, makuha ba, no? Diretso. Ana siguro yung ganahan. Mao siguro na ikuan. Wa kabalo kung anong yana. So, kung sa mga nakabalo, mag comment down below ra kay below sa comment section, guys. Comment lang kayo kung mga ana ang daily routine ng mga manok. Mao to, guys. 'Di ba? So pagsaka nila, 'di ba, saka na sila sa taas. Ako ipakita sa inyo, guys. Naa po na sila area kung asa sila dapit talaga. So wala exchange na area, wala exchange na area. Kung asa ka dito ra gyud ka. Oh, na sila yung sariling pwesto yun na, guys. Pero minsan pag nahibaw na sila, mubalhin sila. Mubalhin sila kung asa dapit sila naganahan kay baka kuwaon sila ba. Ay nahibaw naman lang area gon. Pero kining manuka, guys, bata pa ni sila, gimonitor na ako. Diri gyud sila makatkat. Diri gyud ni sila makatkat. Diri po sila matulog sige. Kay nung kuan pa ni sila, guys, kanang nang piso pa sila. Diri sila pinakuan silang kuan, nanay. So karon ipakita na ko sa inyo ha kung asa dapit. Yun, guys, oh. Kita nyo yun sa taas, ayan, taas. Eh, di kayo maklaro pero naa sila sa taas, guys. Oo. Ayan, ayan oh. Naa sila sa taas. Dire. Oh, dire, guys. Dapat dire oh. Ayan oh. Ayan, ayan, ayan. Kita nyo na yan. Oh, ayan sila. Ito mga manok, guys. So, ganun talaga. Ganun yung daily routine nila. Wala trabaho adlaw-adlaw. Siyempre, kaon po sila, di ba?
Kita na mo kuan kanang naang kanang kuan guys, kanang naang manok nga walay buhok sa liog. Kita na mo ana. So diri guys, naa diri kanang manok nga walay buhok sa liog, naa na siya diri. Oo, nagay kanang dagko-dagko na. So ipakita na ko na sa inyo ha guys sa next video siguro. Share na ko sa inyo ha tong manok nga naay kanang naang walay buhok sa liog. Nalimot kay kung singalan nato, pero pangutana ko kung singalan nato. Sa mga nakabalo na tong buhok nga walay buhok, katong manok nga walay buhok sa liog guys, makabalo sa ngalan nato, comment down below sa comment section na lang kung sa ngalan nato. Pero i-share na ko to sa inyo ha guys next video kung sa mga wala kakita ato, ako ipakita sa inyo ha. Na-amaze po ko guys kasi wala siya eh. Kasi ang nahibaw-an na yun nako nga manok is yung normal lang, mga Bisayang manok, ang mga gagmay lang. Oh, ito may hibaw mga kabalo ka ato. Ito mga pantaring manok, pero itong mga manok nga walay buhok sa liog guys. Adto mao pa yung pakita ato. So i-share na ko sa inyo ha next video. So babo mo na guys. Babu babu. Tuwa two.